So mga kapatid, eh, ito yung mahirap kung ang Panginoon ay tayo ang kanyang itakwil. Hindi tayo masama sa kanyang gantimpala sa loob ng isang libong taon. So, ang gantimpala ng Panginoon sa atin, kapag hindi tayo tinakwil, ay buhay dito sa sa loob ng isang libong taon. Siyasatin ninyo ang inyong sarili kung kayo'y nangasa pananampalataya. Subukin ninyo ang inyong sarili. Hindi ba ninyo nalalaman sa ganang inyong sarili na si Jesucristo ay nasa inyo, maliban na nga kung kayo'y tinakwil na. Ngunit sa mga duwag at sa mga hindi mananampalataya at sa mga kasuklam-suklam at sa mga mamamatay tao at sa mga nakiapid at sa mga manggagaway at sa mga mapagsamba sa Diyos-Diyosan at sa mga sinungaling, ang kanilang bahagi ay sa dagat-dagatang nagniningas sa apoy at asupre na siyang ikalawang kamatayan. At nakakita ako ng mga luklukan at may mga nagsisiluklok sa mga ito. Sila'y pinagkalooban ng paghatol at nakakita ko ang kaluluwa ng pinugutan ng ulo dahil sa patotoo ni Jesus at dahil sa salita ng Diyos at ang mga hindi sumamba sa hayop o sa kanilang larawan man, at hindi tumanggap ng tanda sa noo at sa kanilang kamay, at sila'y nangabuhay at magsipagharing kasama ni Kristo sa loob ng isang libong taon. Ang mga iba sa mga patay ay hindi nangabuhay hanggang sa maganap ang isang libong taon. Ito ang unang pagkabuhay ng mga guli.